Good morning, everyone! For today's video, isa-share ko na sa inyo yung full video ng aking birthday celebration mula dito sa salon hanggang sa bahay. Kala ko nga ay walang handaan at buong maghapon, work, work, work lang ang inyong salonista. Tapos bandang alas 9 ng gabi ay dumating silang buong mag-anak kasama ang kanyang mga twins. At maya-maya nga lamang ay eto na, bit-bit na ang cake. Nakakatuwa nga itong si Mustafa kasi talagang kinukulit niya kami lahat at kunwari ay kinakagat niya na yung cake. At eto naman kanyang twin sister ay aliw na aliw sa cake na binili ni Madam para sa akin. After nga nila akong kantahan dyan ay eto, nag-wish na rin ako. Pero sekreto lang, hindi pwedeng i-share. Joke lang po. Wag nang i-share, baka magkaiyakan pa tayo sa wish ko. At pagkatapos nga kumanta, ito na't nagkainan na kami. At pagdating naman sa bahay, nagulat din ako. May ganap din pala dito dahil sinurpresa ako ng mga anak ko at nagpa-deliver pa yung aking panganay mula sa Dubai ng crispy chicken. Ito nga lamang ang aming ganap ngayong araw na ito ng birthday ko at ako ay hindi na naghahanda. Sobra ko nang na-appreciate yung pagluluto ng asawa ko ng pansit kasi hindi yan marunong magluto ng pansit. Ang ginawa niya lang ay talagang nanood sa social media kung papaano ito lutuin. For now ay family ko lang muna ang kasama ko dahil talagang busy-busy kami sa aming mga kanya-kanyang pamumuhay. Ka-video call nga namin dyan si Mimi at ipinapakita ng kanyang daddy yung aming pagkain dito. <laughs> Sobrang saya lang dahil ito na nga ang aming ganap ngayong araw na ito. Kaya lang hindi namin na video call ang kanilang Kuya Aldous at saka si Jessa. Ganon din ang aking panganay dyan sa Pilipinas na si Jack. Kasi nga naman anong oras na ito. Sobrang nakakataba lang ng puso kasi kahit walang masyadong handa, ang kasama ko naman ay aking buong pamilya. At kahit sobrang pagod sa maghapon ay ox na ox na rin. Share ko na rin sa inyo yung henna na ginawa sa akin nung umaga. Kailangan na namin maghanda para sa darating na Eid. Kaya naman nag-hire si Madam ng part-timer para maggawa ng henna. Dalawa silang henna artist at sinubukan nga nila dito sa kamay ko. Medyo kinakabahan nga ako dyan dahil ang unang beses ko nagpalagay ng henna sa kamay ay nagpeklat siya. Nagtataka ako kasi 3 months na meron pa akong henna. Yun pala, peklat na siya. Nagkaroon ako ng allergy at this time naman sabi nila ay organic daw itong henna na ginagamit namin. So sinubukan ko na rin at tingnan natin kung ito ay magiging safe ba para sa akin. Simpleng design nga lang ang nilalagay nila sa akin dyan. Actually, may isinend si Madam sa amin na picture para gawin sa kamay ko. Kaya lang ay na-late ng pasok, kaya nagkanya-kanya na lamang ng gawa itong mga henna artist namin. At talaga namang hahanga ka sa galing ng kanilang mga kamay kung paano silang magpigil. At eto na nga ang result ng ating henna for today's video. Pinaghanda na rin kami ni Madam para sa aming home service. Kapag nag-announce na ngayon ang Eid ay tuloy kami sa home service. Kung bukas naman ay bukas na din. Kaya nag-ready na rin kami kahit papano.
Bandang alas 7 na tumawag si Madam at sabi niya ay Eid na nga ngayong araw na ito. Eto, dali-dali kami ni Sano na nag-prepare ng aming mga kakailanganin. Akala kasi namin ay bukas pa kaya hindi kami masyadong nag-intindi. Pero naayos din man namin lahat ng aming gamit at eto na, ihahatid na kami ni Sir doon sa aming pupuntahan na home service. At habang dumadaan nga kami dito sa kahabaan ng Corniche, hindi ko talaga maiwasan na humanga ng sobra kahit taon-taon ay nakikita ko ng ganito kaganda ang Corniche Road. Sadyang ginagastosan nila ang napakagagandang ilaw dyan. Ayun nga, at pagkalagpas naman dyan ay umidlip na ako ng kaunti, ganun din si Sano para naman ay ready ready na kami kahit mapuyat pa kami. Dahil sigurado, aabutin kami dito ng madaling araw. First timer kasi si Sano dito, kaya sabi ko sa kanya mag-ready ka na. Ay tumatawa lamang siya kasi akala niya ay nagbibiro ako. Medyo malayo nga din ang aming pupuntahan dahil umabot kami ng 17 to 20 minutes bago kami nakarating dito sa ating kliyente. Buti na nga lang din at available itong aming boss kaya siya na rin na naghatid sa amin. Tingnan nyo naman kung gaano kaliwanag ang mga daan dito sa Abu Dhabi. Parang araw lang din. Dito na kami dumaan sa may tunnel. Kaya nga nag-video ako para makita ninyo yung ganda ng tunnel dito. Sobrang liwanag talaga. Kaya naman kahit gusto ko pa talagang umidlip, hindi ko maiwasang magmulat kasi natutuwa talaga ako sa daan dito sa amin. Halos inabot din kami ng mag-aalas 3 ng madaling araw. Tatlong kliyente kasi na mag-iina yung aming ginawa at hindi rin namin pwedeng i-share sa inyo yung mga video doon at hindi din talaga kami pwedeng mag-video sa loob ng bahay. Doon nga lang sa labas pero hindi ko na rin isinama dito. Sobrang napakabait ng mag-iinang lokal at talaga naman ay busog-lusog talaga kami ni Sano. Ayun nga at bumalik na kami dito sa salon pagkatapos namin silang gawin at akala namin wala ng tao. Buo ang isip ko na idadrop lang namin yung mga gamit at uuwi na rin kami. Nagulat talaga ako dahil pagpasok ko ay nandyan pa pala sila, madam. Tingnan nyo naman, haggardness na ang inyong salonista. Inabot pa rin ako ng alas 4:30 ng madaling araw dyan bago kami nakauwi. Nauna na nga ako umuwi. Sila Divya, si Madam at si Sano ay naiwan pa at yung dalawa naming henna artist. Pinauna na niya ako umuwi dahil kinabukasan ay mag-o-open pa ako ng salon alas 11 ng umaga. O diba? Sadyang taon-taon, pag panahon ng Eid, Ramadan, at ng national holiday, ganito ang eksena ng inyong mga salonista. Pa-morningan talaga ang trabaho. Meron nga akong isang salon na pinasukan noon na halos inabot kami ng alas 7 ng umaga. Totoo po yun. Akala ko naman ay tulog na rin yung aking mag-aama kaya nagulat ako pagpasok ko Ay nandito sila at kumakain, naghihintay pala sa akin. At syempre, itong aking mga babies, parang isang taon na naman hindi nagkita. Hayaan nyo na po yung bahay namin magulo at maliit. Ganyan talaga ang buhay dito sa Abu Dhabi. May pahabol pa ngang gift si Daddy. Matagal din kasi namin hinanap ang pabangong ito sa 10 years namin. Ngayon lang kami nakakita nito at nag-iisa pa. Kaya naman nagulat ako at binili niya para sa akin. Isa kasi yan sa pinapadala ng ate ko galing US. At yan ang mapagod na ganap ngayong birthday ko. Maraming salamat, hanggang sa muli, and God bless us all.